Magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo ngayon dito. Uh, Honda Click one two five to guys ha. May natagas na langis doon sa kanyang uh, chain cover, timing chain cover. Yun ang titignan ng ating mechanic kung saan may problema. Ayan guys, yun. Yan, sabi ng may-ari, medyo baka daw mo nag-uubos ng langis, kaya yun pala, yun dun nagkakaroon ng problema doon sa may timing chain cover. Titingnan kung saan may problema, kung yung oil seal eh papalitan na, saka yung o-ring na malaki. Isang o-ring saka isang oil seal lang na andun guys. Titingnan sa dalawa kung alin ang papalitan, kung saan sa dalawa nag, nagmumula yung pinakantagas guys. Yan ha. Honda Click ito guys ha. one two five ha. Yan guys. Yan guys, bago natin umpisahan yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi updated sa mga share namin video at popost yan guys. Yan guys, tingnan natin kung paano ayusin yan o kaya gawin ating mechanic. Kung saan nanggagaling yung tagas na yan guys. Yan, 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 tanggal na guys yung mga ibang cover niyan guys ha. Saka yung mga radiator, tinanggal na rin ni Boss King.
Tanggal. Tanggal na yung magneto.
Yan, umpisa na. Umpisa na ni Boss King.
Hindi na naman tornilyo, kaya matanggal.
Baka matira pa ng iba guys. Kaya umpisa na, okay guys.
So kaya makikiano nga ako. Teka, teka. Konti lang. May space natin mo kaya? Okay. Oo. Oh. Nandun lang, makalampas ang barangay Uli.
Yan guys, tina-, tinatanggal ni Boss King yung kanyang stator guys. Kasi doon nandun pa sa loob nung ano ay, yung pinakang timing chain cover. Nandun pa sa ilalim ng kanyang ano ay, yan, kanyang stator guys. Kaya kailangan lang tanggalin yung stator saka yung cover nun. Pag hindi mo tinanggal yun guys, hindi, hindi natin makakita yung pinakang tagas niyan guys. Saka yung oil seal, saka yung oil ring.
Hapon na.
Kaya kailangan lang tatanggalin talaga guys yung stator guys ha. Ayan guys, kinakalas na ni Boss King, okay? Kung sa ano yan? Ano?
Pwede meron dyan.
Asan ang sirang oil seal dyan?
Ang aking Kuya Ace na.
Ay, eh, saan nakalagay ba ang oil seal dyan? Ayan dyan.
Oil seal dito. Tapos kung ano, hahanap, papahanapan ko din kay Kuya Ace ng o-ring.
Yung o-ring, yung o-ring dito, no?
Ah, ito.
Ayan. Ayan.
Kasi dito lang yan, possible, possible na ito sa dalawang yan na nata.
Takip ng ano yan?
Dito. Sigunyal.
Sa makina, sa gunyal.
Ah. Yung timing chain.
Ayan, takip na. Timing chain, takip. Diyan dumadaan langis.
Hmm.
Ayan guys, tama nga sabi ng ating mekaniko, si Boss King. Doon nga nadaan sa mga timing chain cover. Yung langis, sira yung kanyang oil seal.
Bakit nga naman siya re-recruit niya?
Saka yung kanyang o-ring sa tagiliran. Yan, yan, dyan, dyan nakalagay yung o-ring. Yan nakatakip yan guys.
Kung ayaw ko bigyan ng congressman dahil
Doon, doon may problema. Ayan, ayan, dyan nakakabit yan guys. Yan.
sinabi ko
Doon nagka-problema, kaya pala tumatagas ang kanyang langis. Doon nadaan sa oil seal, saka, saka yung o-ring. Sira na, papalitan parehas. At nililinis namin ng C V T cleaner yan guys. Ayan. Linis namin para mas okay.
December six.
Takip nga ng ano yan?
Ang upo pa nila.
Takip nga ng saan yan?
Ha?
Takip ng sigunyal.
Takip ng ano na ah, ito yung sa timing chain.
Sigunyal. Sigunyal, ano?
Tapos tensioner. Tensioner.
Uh,
Ito ay fuel pump.
yung takip ng sigunyal, ano?
Oo, takip ng sigunyal.
Okay. Ano ipapalit natin? Tama, yung oil seal.
Ah, ito. Ito yung bago, ito yung luma. Okay. May bago tayo.
Ayan guys, ayan yung oil seal na papalitan natin. Ayan, yung isa, yung luma, medyo matigas na yung panga guys. Kaya siguro lumalabas na yung langis. Lumalabas na. Yung bago, yan, medyo malambot pa guys.
Titingnan ko, parang sabagay, baka parehas lang bilog eh.
So malambot talaga. Kumpara mo dun sa, sa luma, medyo matigas na. Kumbaga, yung spring niya hindi na lumalaban para suma-, para mapigilan yung tulo ng langis. Kaya nagtatagas na guys. Hindi kumpara sa bago, medyo ma-, malambot pa. Kaya medyo yung spring, maganda pa ang, ang hatak, ang kanyang pagkaka, pagkakaigpit. Kaya hindi siguradong hindi natutuluyan guys. Yan, kinakabit yan guys. Yan. Saka doon sa ehe ng kanyang ano. Yan, sa cover ng timing chain guys. Yan, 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 yan. Yan, dyan nakalagay yan guys. Ayan guys, oh. Yan, nilagay, pinalitan na rin namin ng ano guys. Papalitan na namin ng o-, o-ring din yan guys. Yan, oh. Ilalagay nyo na ng beta gray. Bagong palit din yung o-ring niyan guys, ha. Ilalagay na namin ng beta gray para mas maganda ang kapit ng, ng ano, ng kanyang o-ring. Kasi pag walang beta gray guys, bibitaw pagka sinalpak mo sa yung kanyang cover, pag sinalpak mo, medyo sasala siya. Kaya kinakailangan may konting pandikit guys. Beta gray yun. Yan, okay na yan guys. Kakabit na ni Boss King yan. Okay. Saka yung oil seal yun, kinakabit na rin guys. Yan. Pinupukpok niya na konti para siguradong. Ayan guys, okay na yan. Nakakabit na yung kanyang timing cover change. Yan. Ah, yun na lang yung stator yan. Kakabit na yan guys. Yan, kinakabit na rin yung stator. Okay na yan guys. Yun na lang mamaya. Kakabit na rin yung mga ibang kailangan ikabit para balik na. Okay na yan guys. Mamaya, tetestingin na natin yan guys. Kung may natulo pa, wala na guys. Okay guys.
Pangas na. Eh, yun naman yan eh.
Hindi, gagamitin mo.
Ang ganda ng Victoria nga, pagka gano'n. Tagal nyo eh.
Masarap ang matulog yun, oh.
Hmm.
four kilometers naman talaga ang pila, yun, oh. Wala palit eh.
Ah.
Wala nang Santa Cruz dito kasi.
Basta wag lang siya tumigil katakbo dyan sa highway.
Kaya makikita niya rin yun.
No.
Lawak-lawak ng L T O eh, makita yun.
Eh, kung inagahan niya, di sumabay na lang sana siya sa L T O nang uhuli dyan sa Masabang. <laughs>
Pag nahuli siya dahil dito na, dito na siya, ya, dito na.
Oo.
<laughs>
Wala na siya. Crankshaft oil seal.
Bakit naman tingin ng sapato eh?
Ayan guys, okay na yan yo. Yung radiator na lang kakabit guys. Mamaya, check ulit na namin yan. Tapos lalagyan namin ng coolant yung radiator.
Ano, bulitog?
Siyempre guys, natapon kanina yung kanyang coolant eh. Gawa ng pag-ano kanina pagtatanggal ng radiator.
Pengi singkwenta. Do,
Presyo ah.
Kaya kinakailangan palatan nila ng tubig yung radiator.
kumuha ka doon.
Saka, check ulit na rin guys.
Doon kay Bombo.
Yan. Okay guys, kasi kulang na rin langis eh. Kasi nga, tagtatagas, kaya nagkulang na rin langis. Kaya kinakailangan check ulit na rin namin yan guys.
Dapat sinasama niya sa yan si Kuya Bullet eh.
Okay guys, tapos na yan guys.
Missing nga eh. Lagi kong sinasama nga yan.
Pagkausap niyan eh. Kulang hiningi doon sana ko eh. Special pang inumin ha. Mantalang ang may-ari hindi nainom.
Sige, takip na sa ilalim, King.
Hihigpitan ko na lang.
Pare, kung wala namang hiningi na sa iyo eh.
Hindi, sampu nga lang hiningi nung
Panalo ah, panalo sila dito. Hindi nagtatrabaho yun ah. Ayaw talaga.
yung anak ko nga eh, sumunod sa panganay, diyan ko sinusundo, ating gabi.
Eh, yan nga, ngayon, ano? Yan nga doon yung dote. Eh, nung una-una, wala pa yun eh. Ako.
Pag uwi ng bahay at hindi solve ang tama, yun eh, pan dinadayo eh.
<laughs> Reserva.
Reserva.
Pang wash out yun eh.
May kuwan pala yan.
Sa paano ako na lang.
Alin?
Tatagilid na ako. Bunutin ko, medyo malalalim na. Kaya pag
Yan guys, okay na yan, ginawa namin. Naobserbahan na namin. Hindi na siya natulo, hindi katulad ng dati. May, may patak-patak ngayon, okay na, wala na guys. Yun lang ginawa namin guys ha. Pinalitan namin ng oil seal saka O-ring guys ha. Doon sa kanyang timing chain cover guys ha. Yun lang naging problema noon, kaya tagtatagas ng langis guys. Yan ha. Yan guys, sana kahit pa paano may nakuha kayong tips sa amin guys. At sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Yan guys. Thank you guys sa lahat na nanonood guys ha. Thank you. Honda Click to guys ha.